Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng ACT-CIS Party List. 46 na maleta ang dala niya sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6. Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Horizon Resident at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig.
Alin-aling bahay ang pinagdideliveran mo sa panig ni former Speaker Martin Romualdez?
Yung 42. Yes, Your Honor, yung 42, yung dito sa may Forbes Park.
Yun lang? Wala nang iba?
Mayroon pa yung bago nakaraan doon sa 19 Nara, yung dating bahay ni Michael Yang.
Sino Michael Yang?
Yung dating sa Pugo yata yon.
Sa?
Yung dating sa Pugo.
Sa pagkakatanda mo, mayroon pang ibang lugar na kung saan nagdi-deliver kayo?
Sa Aguado, dyan sa Malacanang. Ako po si Orly Guteza, may asawa, nasa tamang edad, Pilipino. Makatapos makapanumpa na ngayon sa umiiral na batas ay nagsasaad at naglalahad ng gaya ng mga sumusunod. Ako po ay lumabas upang magsalita sa isyu na ito. Bilang isang dating sundalo, inalay ko ang aking buhay para sa ating bansa. Sa pagkakataong ito, nagdesisyon akong magsalita at maglabas dahil ayokong maging masama ang kinabukasan ng aking mga anak, apo ko sa darating na panahon. Ayoko pong naririnig ko at napapanood ko sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee. At ngayon ko po napagdugtong-dugtong yung naging partisipasyon ko po sa anomalya at korupsyon na ginawa at lumalabas sa hearing na ito. Yung palang pera na binubuhat namin at dinideliver mula sa masamang gawain na nagdulot ng baha na ikinamatay ng tao at imbes na gamitin ang pera sa edukasyon, medikal at programa na mapunta lamang pala sa bulsa ng mga politiko. Mabigat po sa akin magsalita dahil may pamilya ako. Apat ang anak ko, nag-aaral pa.
May asawa ako at nangangalaga sa aking mga anak at marami akong kasama sa operasyon na may kinalaman sa ibabahagi ko sa inyo. Nagtatrabaho lang po kami ng mga kasama kong sundalo sa Philippine Marines. Huwag sana isipin ng aking mga kasama na nagtatraidor ako. Ako sa aming trabaho at pinagsamahan dahil pare-parehas kaming may pamilya at gusto lang naman naming ayusin ang kinabukasan ng bawat isa. Wala akong iniisip na kapahamakan para sa kanila, bagkus ang gusto ko lang maiayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami. Noong December 5, 2004, na-hire ako bilang security consultant sa Ako Bicol Party List or AKB kay Congressman Zaldy Co. At nasimula ng duty ko kay Congressman Zaldy Co. Bawat umaga, nagre-report ako sa BGC sa Horizon, sa Bonifacio Global City, kung saan nakatira si Cong Zaldy Co. Tuwing may duty at detailed ako sa basura, it means itong basura, ito yung box ng pera na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan.
Mr. Guteza, mag-stick ka lang sa binabasa mo. Huwag ka nang nag-a-adlib. Kung ano yung nandito, basahin mo lang.
Ay, sir. Yes, Your Honor. Tuwing may duty detail ako sa basura, pumupunta kami sa 28 Ladybug Corner, Dragonfly, Valle Verde 6, Pasig City. Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang 48 million pesos. Ang bawat malita ay may post-it na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat malita. Tuwing may duty detail sa basura, may pumupunta na tao na magde-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Tiksay. Ang mga executive assistant ni Congressman Zaldy Co at sila ang mga detailed sa mga ganyang activities. Ang mga nangyayari kapag duty kami sa basura. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6 at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul. Pagkatapos naming maibaba ang nasabing basura, ipinapasok sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6 at binibilang ni Mark at ni Paul.
Alam ko na ang laman ng maleta ay pera sapagkat nakita ko si Paul na binuksan ang maleta at inilabas ang laman para bilangin. Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng ACT-CIS Party List. 46 na maleta ang dala niya sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6. Pagkatapos mabilang, isinakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence sa Taguig at dumiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura. Bago ibaba ang nasabing basura, ito,
Merong napuputol sa binabasa mo eh. Huwag kang magmadali. Huwag kang magmadali.
naputol na,
Ulitin mo yung paragraph 20.
wala na ako na, hindi ko makita na putol na siya. Pagkatapos, mabilang ang sinasakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence, Taguig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Zaldy Co sa 56th floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira. Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng 46 na malita. Ibababa lamang namin ay 35 malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Ang labing isang malita ay naiwan sa taas ng 56th floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Horizon Residence at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig.
Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Zaldy Co dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, back-up at advance party na nagkakaroon ng rotation. Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasailalim sa Witness Protection Program dahil alam ko po nanganganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahad na ito. Sa katotohanan na ang lahat ay nilagdaan ko, ang salaysay na ito ay kusang loob at walang anumang pamimilit at bunsod lamang ng hangarin matulungan ang ating bansa. Ito po ay nilagdaan ko, Your Honor.
Thank you, Orly. Before you proceed, meron lang ako papakitang litrato sa iyo, no? I-confirm mo, kasama na rin si Bryce, kung yan ba si Paul na binabanggit mo.
I confirm, Your Honor.
Yun nga po, Your Honor. Siya po.
Okay, so, yeah, for the record, andito po yung litrato nung binabanggit na si Paul, ang apelyido nito? Paul, John Paul Estrada, di ba?
Yes, Your Honor.
Oh, sige. Thank you very much. You may continue, Senator Marcoleta.
Thank you, Mr. Chair. Mr. Guteza, dito sa iyong paglalahad ay gumawa ka ng isang paghahalimbawa. Inihalimbawa mo si Congressman Eric Yap, ngunit isang tagpo lang yun eh. Ikaw ay na-hire ni Representative Zaldy Co, sabi mo rito ay December 5, 2024 pa.
Yes, Your Honor.
Sa pagkakaalam mo, mga ilang beses kayong gumagawa ng bagay na ito. Ibig sabihin, yung pagdi-deliver ng pera, sa natatandaan mo, gaano at gaano kadalas ang pagdi-deliver? Kasi ang ginawa mo kanina ay isang example lang. Pwede mo bang ipaliwanag?
Your Honor, minsan kasi pag duty kami, na ang actual ko na delivers talaga sa bahay ni Congressman Romualdez is 3. Tapos pag minsan, pag may duty kami, nagkakaroon ng detailed. Minsan namumonitor ko doon sa group chat namin, may basura tayo deliver.
Minsan namomonitor ko siya is 3 times a week ang delivery doon sa Forbes, sa bahay ni Kong Sal, ni Cong Romualdez. Yung pera minsan nanggagaling lang doon sa horizon eh, sa taas, ibinababa. Tapos may detail lang na tao, namomonitor ko naman sa GC namin. Kaya nalalaman ko yung movement ng tropa, kung ano yung sinasabing basura ng delivery, Your Honor.
So yung delivery o yung movement ng tropa nagaganap average 3 times a week.
3 times a week, Your Honor.
Nagsimula noong December 2024,
Yes, Your Honor.
hanggang ngayon ba ay naglilingkod ka pa kay Representative Zaldy Co?
Sa kasalukuyan po ay nag-resign po ako noong August 5, itong taon po na ito.
So, maliwanag ba ang ibig mong sabihin para sa kapulungan ito ay nag-a-average ng 3 beses sa loob ng isang linggo ang pagdi-deliver ng pera kay Representative Zaldy Co at tuloy-tuloy naman doon sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez sa ganong rate, ganong beses, 3 beses sa loob ng isang linggo?
Yes, Your Honor.
Magmula December 2024 hanggang ikaw ay mag-resign noong August 2025, this year.
Yes, Your Honor.
Mr. Chair, Senator Marcoleta, short interjection.
Yes, with the permission of Senator Marcoleta, you may proceed.
Thank you, Mr. Chair. May maibigay ka ba na pangalan? Kasi ang sinasabi mo lang ngayon, as far as you're concerned, during ikaw ay nagdo-duty. Nagro-rotation basis yung duty. So pag wala ka, absent ka, iba ang nagdo-duty, iba rin ang nagtatanggap sa pera at nagde-deliver. Am I correct?
Senator De La Rosa, may I just remind you na isang follow-up. Pero kung gusto mo ituloy at payag si Senator Marcoleta, nakacharge sa oras niya yung mga susunod na tanong. Okay?
Oh, okay lang. Okay lang.
Sige, sige boss, nanghiram lang naman ako sa iyo.
Okay lang. Meron pa namang, go ahead, meron ka pa namang 4 na minuto pa mahigit yan.
<laughs>
Yes, sir.
So sige.
Very quick lang. So, pag hindi ka duty, may ibang nag-deliver ng pera kay Zaldy Co at kay Speaker Romualdez.
Pag nangyayari yan, sir, pag hindi ako duty, may makadetail talaga sa basura na yan. Pero ang authorized lang na mag-deliver at mag-receive niyan is yung dalawang tao na binanggit ko, which is John Paul Estrada and Mark Tiksay.
Okay. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Senator Marcoleta.
Mr. Guteza, sa panig ng pagdi-deliver sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez, sinong tao ang nagre-receive?
Sa mga ganun, sir, ang may contact, Your Honor, is yung si Paul at si Mark lang ang may contact doon sa receiver. So pagdating doon, nakabukas na yung gate doon sa Forbes, pumapasok na lang kami. Then pag nabuhat na namin yung mga malita na ibaba na, so lalabas na kami. Wala na kaming ano. Basta may deliver lang namin yung mga basura doon sa bahay, wala na kaming ano noon, Your Honor.
Alin-aling bahay ang pinagdi-deliveran mo sa panig ni former Speaker Martin Romualdez?
Yung 42. Yes, Your Honor, yung 42, yung dito sa may Forbes Park.
Yun lang? Wala nang iba?
Mayroon pa yung bago nakaraan doon sa 19 Nara, yung dating bahay ni Michael Yang.
Sa pagkakatanda mo, mayroon pang ibang lugar na kung saan nagdi-deliver kayo?
Sa Aguado, dyan, sa ano, Malacanang.
Aguado?
Excuse me, Senator Marcoleta. Sino Michael Yang?
Yung dating sa Pugo yata yon.
Sa?
Yung dating sa Pugo. Yung dating bahay ni Michael Yang.
Michael Yang. Ah, dating bahay.
Yes, Your Honor.
Okay, thank you.
Ibig mo sabihin, nabili ni Speaker Martin yung bahay ni Michael Yang?
Allegedly, Your Honor.
Pero paano mo alam na bahay ni Speaker yon?
Kasi doon na nagde-deliver yung tropa nung hindi na nagde-deliver doon sa 42, Your Honor.
Ngayon, sinasabi mo meron kayong chat. Nagagamit mo yung chat para ma-monitor mo yung rate ng delivery at kung sino-sino yung nagdi-deliver?
During the time nung nandun pa ako, Your Honor.
Mr. Chair, salamat po at baka meron pa pong gustong itanong ating mga kasama.
Thank you. Yeah, may ipapakita pa ako isang litrato pa, no? Identify mo lang siya. Sino yan?
Mark Tecsay, Your Honor.
Meron pa ba nakakakilala sa kanya bukod sa'yo? Dito? Wala. Nabanggit kasi ni Engineer Alcantara rin dito eh. Sa salaysay mo noong September 23, sinasabi mo, hindi ko po siya na-meet during pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang na Paul at Mark. Na-meet mo ito si Mark, Engineer?
Sa Valle Verde po, once lang po.
So, kinukonfirm na si Mark Tecsay ito?
Mark po and Paul, karaniwan po ng ano. Yes, sir.
Okay, thank you. Thank you, Senator Marcoleta.
Mr. Chair, may tatanong lang po kung with the permission of
Yes. Yeah, okay.
Senator Marcoleta. Mr. Orly, sabi niyo po 46 na maleta na nagkakalaman po ng 48 million bawat isa. Tama po ba?
Based doon po sa level nung maleta na nakita ko, Your Honor.
Paano po nalaman ninyo na 48 million po ang laman ng bawat isa?
Kasi bawat maleta po, mayroon siyang post-it na nakalagay, may sign na 48.
Lahat po yun may 48.
Yes, Your Honor.
So, yung 46 maleta, 48 million ang laman, ay nagkakahalaga po ng 2.2 billion. Alam niyo po ba yan kung 3 times a week ang sinasabi ninyo ang delivery?
Based sa my experience, doon lang ako naka-experience ng 46 nung time na yon, Your Honor.
Ah, hindi naman po every week or monthly ito.
Yes, Your Honor.
So at one point, yung 46 na maleta, 48 million ang laman, 46 times 48 million ay 2.2 billion.
Excuse me, Senator Marcoleta, paubaya mo na sa kanya yung oras na naiwanan mo. Now, 1 minute.
Isang tanong na lang.
Oh, sige, okay.
48, 2.2 billion. Ganun po yung multiplication eh.
Siguro, Your Honor, yun ang lumalabas eh.
Ah, so one time lang po ito.
One time lang po, yung time ko lang yan, nung panahon na na-identify ko si Congressman Yap, Your Honor.
Alright, maraming salamat po.
Thank you. Yung paghahalimbawa mo, kaya mo ginawa dahil yun ang pinakamalaki.
Yes, Your Honor.
Pero pangkaraniwan, dahil 3 times a week, mga ilan sa tingin mo yung karaniwang na i-deliver? Ilang maleta?
Usually, pag nanggagaling na sa Horizon, na idinedeliver na doon sa Forbes, minsan mayroong 15 or kaya 18 ang maleta. Pero yung malalaking maleta yon na nagre-rate yung bawat maleta minsan, mayroong 48, may 50.
Sa makatuwid, Mr. Guteza, pangkaraniwan, 15 to...
15 to, ano, Your Honor.
Yun ang average, pangkaraniwan. Yung nabanggit mong nabigla ka sapagkat malaki, 48, yun lang kay Congressman Eric Yap.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Yun ang time na nakita ko talaga in ano yung ganung kabalk yung maleta na yon, Your Honor.
Okay. Okay.